<laughs> Ayun, so, whew, first time po namin gagawin to ah, na magpa-interview sa aming anniversary at uh, sana masagot natin. Uh, ingatan mo yung masagot mo dahil uh, magkakahiyaan tayo dito. <laughs> Ayun. So, again, first of all, thank you po kay Lord. Umabot kami sa fourteen years at uh, hindi po biro yung mga pinagdaanan namin. So, let's go direct. Dahil, uh, alam mo na, pag anniversary, may gagawin pa kami pagkatapos. <laughs> Go.
Ano sa'yo?
<laughs> Robust. <laughs>
<laughs> Extreme. <laughs>
Woo, napa, napag-ahalataan ka. <laughs>
Eh, doon tayo sa extreme. Para extreme lahat. <laughs>
Ah, ito siguro explain ko to, no? Kasi uh, marami itong uh, brand na to, yung uh, about dito is uh, yung iba natatawa, yung iba parang iniisip nila pang matanda lang. So ito po eh, hindi po kami nagsisinungaling. So sa fourteen years po namin, almost talagang mga thirteen years na <laughs> kasama to sa buhay namin, no? Once na uh, health conscious ka at nag-workout ka lagi, kailangan po talaga sa lalaki is medyo mataas yung testosterone level. Okay, so alam yan ng mga nag-gym, ha? Correct me if I'm wrong. Kailangan meron tayong mga ibang supplement o pagkain talaga na pwedeng makapagpataas ng level ng pagkalalaki natin. At meron siya nun sa Robust. At the same time nga, yung mood natin, no, yung mood natin mga lalaki, yung confident natin. Ako, aminado ko, eh, misis ko. Lalo ko syempre, as a content creator dati, uh, motor taxi rider, sobra po yung pagod talaga. Sobrang pagod. Kaya minsan kahit monthsary namin, anniversary namin, uh, talagang nagbabudget kami rito. <laughs> Kasi talagang yun lang yung uh, way para <laughs> yun lang yung way para talaga mapagsaluhan namin yung uh, init at pagmamahal na namin, inanayos at the same time, yung good mood nga.
At saka, sa totoo lang, hindi lang naman din si Map yung nagbe-benefit. Siyempre ako din. <laughs> Kaya extreme. Kasi, <laughs> mas extreme.
Oo, kasi sa totoo lang, oh, ito, Haris, ano to, Haris review to na, tsaka sa as uh, experience sa uh, nagte-take ng Robust Extreme. Pag ako naka-Robust Extreme, one week na meron pa rin eh. Di ba? <laughs> Kaya yung anniversary namin, or monthsary namin, or yung tipong uh, may gusto lang kaming uh, patunayan sa isa't isa, eh, one week kami talagang uh, smackdown.
<laughs> Sold. <laughs>
<laughs> Yun.
Oh.
Ayun.
<laughs>
<laughs> So, parehas talaga kaming active, direct, no?
Lalo kapag kayong ano, yung bagong ahit siya. Naa-attract, ang ano ko, naa-attract talaga ako sa kanya. <laughs> Kasi parang alam mo yun, lakas-lakas ng appeal niya sa akin. Tapos yung tipong ako na mismo bibili ng Robust. <laughs> Ako na mismo bibili ng Robust para sa kanya. Kasi nga, parang siyang ano, parang siyang Dracula. <laughs>
Parehas kami active. Ito naman, uh, pagdating sa active talaga, pagdating sa isang bagay or lovemaking talaga ng mag-asawa, alam naman natin yan eh, na minsan nakaka-bad mood pag tinanggihan mo ko, pag natanggihan ko siya.
Mm.
Sa buhay ng mag-asawa, para sa akin ninety percent talaga yung lovemaking, no? Pag, pag asawa mo talaga, bakit mo tatanggihan? Pag asawa mo naman, ba't ka naman magagalit kung minsan hindi niya kaya or wala siya sa mood? So dapat talaga, both side kayo magbe-benefits at the same time, yung maiintindihan nyo parehas. Siguro, kailangan lang ng ano, performance level. <laughs> Kailangan lang ng mga pasikot-sikot. Siyempre, di ba, minsan kasi karamihan ng mag-asawa ngayon, gano'n na agad, tapos na agad, tapos hiwalay na agad.
Oo, sa amin kasi ni Map, alam mo na kami yan, iinom muna kami, ganyan.
Mm. Yan.
Tapos pagka nagiinit na, ah, tara na.
Yun, tsaka kung, yes, kung siya, perfect sa kanya yung combination ng nakaahit ako tapos naka-Robust Extreme.
<laughs> Tapos performance level. <laughs>
Ako naman, sobrang perfect sa akin yung naka-Robust Extreme ako at the same time, nakaganyan siya.
Oy, speaking of that, madami akong costume.
Yes, oo, ako minsan ah.
<laughs> Oo, alam mo ito ah, minsan ko-content ko yun na, ano, minsan kasi hindi porket mag-asawa na kayo, ganun na lang yung lovemaking nyo. Kailangan talaga may ano eh, alam mo yun, may parang pelikula.
May, may spice, di ba?
<laughs> Oo, yun, may spike, ginagawan. Ano talaga, bumibili ako ng mga costume. Siya, siya, siya rin namimili ng mga costume.
Yeah, so,
Kaya, pag siguro pag nakita niya yung damitan ko, ba, manghiram ko yung damit, makikita niya doon <laughs> costume nakakaiba.
oo, kasi sa content namin, yan, naku.
Pag gusto kong mag-nurse, nurse. Pag gusto kong maging katulong. <laughs>
Naku, tama na, baka, baka matigil yung interview natin. So, totoo po yan, no? Ako kasi, uh, bago pa lang kami, sinasabi ko sa kanya kung ano yung gusto kong makita sa kanya. Kung ano yung gusto kong suot niya. Kaya minsan ako na po nagche-check out. Kaya minsan nga yung mga parcel deliveries, no? Map Soberano, bro, ano nakalagay? Boss, tibak to. <laughs> Kasi yun yung gusto ko sa kanya eh. Yun, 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 dun, dun siya nagiging perfect sa akin. Dun ko nakukuha yung satisfaction ko na at the same time, mahal ko pa. Eh, bakit hindi ko sa kanya ipasuot? Actually, nung bago nga kami, parang medyo ano ka pa eh, di ba? Parang ayaw niya, naiilang siya, pero nakasanayan na rin niya. Kasi nga, ganun ako eh. Di ba? Kumbaga, bakit ko pa, bakit pa ako titingin sa iba kung yung kasama ko mismo sa bahay, yung tipong, Hindi na ako titingin dyan, meron ako eh. Talagang binabudgetan namin yan, yung mga uh, medyo beggar, <laughs> may gula-gulanit na skirt, yun. Tapos meron din siyang nurse, di ba? Meron kang uh, student na checkered, meron siyang pangkatulong, no?
Oo.
Pero kung suot ko lang talaga, ito lang, natural lang, di ba? Uh, nakakatawa siya, naiisipin na iba, kailangan pa ba na pag ganun-ganon?
Mm.
Eh, ganun kami. Ano magagawa nyo, di ba? At alam ko, hindi lang kami gumagawa nito.
Mm.
Sobrang dami. Yung iba nga, nagpapalagay pa ng mahabang kuko. Di ba? Kung ano-ano. Yung, ang hindi ko lang gusto yung medyo may, yung parang may mga posas-posas pa. <laughs>
O hindi naman kami umabot sa ganong point.
Oo, basta kami, basta kami, yan, yung naka-costume siya, tapos talagang naka-Robust Extreme ako. As,
Parang ano, pag after namin nun, dire-diretso yung tulog namin.
oh, as in parang,
<laughs> Tapos kinabukasan, parang ang blooming namin parehas.
yes, ayan.
<laughs>
So, next question, direct. Ito, dito na kami magkakatalo. <laughs> Game? Okay, three, two, one, go. Ayun, <laughs> so sa akin, pag may blessings, ikaw? Ikaw, ano yan?
Pag galing sa away, yung pag nagbati na. <laughs> Oy, aminin. Ewan ko ah, pero fe-, feeling ko hindi lang din ako yung ganon. Kasi di ba, masarap naman talaga yung kapag kayong galing kayo sa away, tapos nagbati na kayo.
Yes, nako, one of the best siya, no?
<laughs>
So, ako naman, kaya ako nasabing pag may blessing, di ba? Alam naman natin yan, mga mag-aasawa, magpa-partner, magbo-boyfriend. Pag minsan meron kayong mission accomplish, di ba? Lalo kami, content creator kami, minsan may mga naka, nako-close deal kami, maliitan. So, parang ang sarap lang uh, i-treat ng sarili. So, after kumain ng medyo hindi mo para nakakain lagi, tapos after that talaga, with Robust Extreme, sinasabi ko sa inyo, alam mo yung tipong paghawak nyo na yung blessings or yung uh, kinita nyo dalawa na alam nyo nagtulungan kayo. After that, ang sarap talaga. Sobrang sarap uh, magdikit, no? Minsan nga, kahit nga yung tipong yung tipong minsan upset kami, kahit uh, hindi namin nakuha or hindi namin na-close deal or wala kaming kinita sa ginawa namin. Uh, kami dalawa, ugali na namin yung parang i-comfort yung isa't isa, tapos after that, alam mo na. <laughs>
Mm. Yung sa akin naman, ayun nga, yung kapag ka galing kami sa away, yung, alam mo minsan, syempre, sa mag-asawa, dumarating minsan yung mga stress, ganyan, mga pagsubok. Pag nalagpasan namin yun, Ayun, ah, hindi ako yung, hindi kasi ako sorry sa kanya eh. <laughs> Kahit ako may kasalanan, ako sorry. Ang ginagawa ko, chat ko siya. Sabihin ko sa kanya, oy, nandiyan yung Robust Extreme, naka-ready na. <laughs> Tapos, naka, pero ako, nakatibak na ako na. <laughs> Tapos, alam niya na yun, iinumin niya na yun. Tapos, papasok na ako dun sa kwarto. <laughs>
Ayun, so legit yun kasi ako, sa totoo lang minsan gusto ko yung ano eh, parang gusto ko magkaroon ng dahilan yung pag-aaway namin. Kasi alam ko, lalo pag siya may kasalanan talaga, legit yun siya yung lumalapit. So siyempre, uh, bilang mister or bilang lalaki, siyempre alam natin yan, no, mga brother, na iba pag tayo yung uh, unang gagalawin eh. <laughs> Diba? Iba yung satisfaction, di ba? Tsaka yun nga, uh, kung sino yung may kasalanan, dapat siya yung mas may performance. Yun nga, one of the best feeling talaga yun yung uh, galing sa away. Nako, iba. Iba ang smackdown, no? Pagka talaga <laughs> galing sa away. Kaya yun, sa amin ni Missus, sobrang ano eh, sobrang ang laking tulong ng Robust sa totoo lang. Nagkaroon pa ng extreme. So parang, yun nga, sabi ko nga kanina, di ba? Parang mas nakatipid ako. Kasi yung unang Robust, isang gamitan lang yun eh. Pag naka-extreme talaga ako one week eh. At the same time, okay sa workout, okay yung mood, okay yung tulog. Yun nga, yung pinaka-good benefit sa mag-asawa talaga, yung confident ako, confident siya, ganado ko, ganado siya, wala kaming problema sa one thing, sa totoo lang. Kaya parehas po talaga kaming active.
Pero ako ha, sa totoo lang, mas gusto ko talaga yung extreme. <laughs> Ewan ko, iba yung dating sa akin kapag naka-extreme talaga siya. Kasi alam mo yung tipong ano, yung tipong parang, kala mo, galing kang kulungan, tapos bago laya ka. <laughs> Alam mo yung, mm, <laughs> ah. <laughs>
Legit yun, yung parang ano siya, alam mo yung siguro mga, eh, parang twenty years na nakulong, yung mga babae nakulong, tapos nung pinalaya na napag-uwi sa mister, talaga grabe yung ano.
Oo nga.
Ganun, ewan ko, kaya, ah, uh, yun, no? So, nakakatawa. So, wag nyo sanang isipin na parang uh, ginagawa lang namin to content na to para sa views o para sa kung ano man. O again, sa fourteen years po namin, uh, kasama na siya sa budget <laughs> namin. At the same time, uh, isa na siya sa kasama namin sa buhay. Uh, siguro, hanggat kaya ko, hanggat kaya ni Missus, hindi ako mawawala ng Robust, sa totoo lang. At uh, salamat sa A T C kasi nga, uh, nakagawa sila ng ganyang produkto. Ikaw, ba may gusto kong pahabol?
Ay, oo nga pala. Ito nga pala yung <laughs> Ito nga pala yung Robust Extreme. Yan. Ito yung sinasabi namin na ginagamit niya. And actually, <laughs> nakainom nga siya eh. Kaya pagtapos na to, alam niya na. <laughs>
Yeah, so ito po siya. So, Robust Extreme. So, legit ni Map and Mareng. At uh, para sa akin, no, sa mga may edad natin, eighteen, twenty-five, hindi nyo pa naman kailangan to eh.
Oo.
So, akin lang, advice, advice ko to, sa mga age forty pataas, Especially yung talagang nasosobrahan sa alak, no? Kasi po talaga pag sobra tayo sa alak, napupudpud yung testosterone level natin. So minsan kahit gusto ng utak natin, hindi na kaya ng pagkalalaki natin. Kasi nga, minsan yung mga kung ano kinakain, alak dito, alak doon, sigarilyo.
Mm-mm.
So mas maganda pa rin talaga na iwasan natin ng sobra, moderate lang lahat ng alak, kung ano man yung mga hilig nyo. Pero ito talaga, sobrang makakatulong to. Hindi lang sa lovemaking, at the same time, sa pag-workout sa gym. At ang pinaka-the best talaga, yung mood at yung proper sleep na talagang parang pagkatapos is para kang bumalik sa teenager na tulog.
So, ayun, sana ah, nakadagdag kami sa inyong mga kaalaman, tsaka onting tips. At lastly, bilhan niyo ng costume yung mga misis niyo. <laughs> Oh.
Ayun, Drake, okay na? Yun, good. Go. Tara.